Ano trabaho eh. Mapayat ako, no? Mapayat daw, oh. Mapayat yung bata. Kukunin. Ferrari. Pumapayat ako. Bakit kaya? Pumapayat ko, no? Oh. Tignan mo naman yung camera ko. Pumapayat yung bata.
G. G. وين نروح هنا؟
<laughs> Ayan, nanggugulo.
Uy, balikan mo to, kuya. Uy.
Ito yung mga gawa ko. <clears throat> Tinted. Ang dami yan. Lahat ng nakahilera niyan. Yan. Ayan, puro protection yan. Yan, ayan, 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 puro protection yan. Yan, yan. At ito, protection. Ayan. Pati ito, ito, protection. Ito. Portion, protection ito. Tapos na ito. Tininted ko na yan, oh. May tinted na yan. Tapos, tapos na protection yan lahat. Tapos, tapos, tapos na, tapos na. Tapos na. Bye-bye. Bye-bye.